I think 12 were injured also, no? Kita mo talaga may mga pasa, no? Ni-request ko yung major na nandun to give them medical attention. Di nga lang ako nakasama because hindi naman po pwede yung aalis ako doon sa aking command center, no? So may pina-request ako na abogado na susunod sa kanila, hindi na nasundan, hindi namin alam kung sa police station ba o Buhangin Police Station dinala, pero per last report sa kanila kikihan.
Yung alleged human trafficking, attorney, na sinabi ng mga PNP.
Yun na naman, oo. Meron ka bang human trafficking na yung traffic, 52 years old, eh matagal na na miyembro, ang nag-report kasi yung kanyang relative. Oh. So, nag-report doon sa police, sa police station na yung aking ano, hindi ko na nakita, eh, they entered the KOJC out of their own volition. Yung isa naman, 21 years old, scholar ng JMC, nag-aaral doon. How can he be a victim of human trafficking? Yung complainant doon, nag-execute na po ng affidavit na hindi po sila mag-continue ng file ng kaso kasi yung pala mga miyembro yung dalawa. Eh, kung yari may miyembro kami dyan, oh, merong distant relative mag-report sa police. Oh, yung akin pong pinsan nandun po sa loob. Hindi man lang tanungin yung nandun sa loob kung out of his own volition. If you are 18 years old, you already have the capacity to act as well as juridical capacity. Nobody can tell you what to do with your life. That's your choice. No? So, yung dalawa pong alleged complainant nag-execute na po ng affidavit, hindi po totoo yun. So, kung yun ang continuing, what you call this, version of the police to justify their entry, failed na po yun.
Can you verify the information also, attorney, na nakarating din sa amin from the members there na may information daw of alleged rape inside the
There is that, ano kasi, kagabi kasi, doon ako nag command center sa labas. Immediately outside lang talaga. No? May mga lawyers ako doon sa loob. I have yet to collate that report. Meron yan. Pero, of course, abogado naman ako. Hindi ako naniniwala po sa marites. No? So, I have to verify that properly.
Attorney, ano po ang ating legal action after po ng pag-serve nitong warrant of arrest?
There will be legal actions, not only legal action, legal actions, but I could not tell that yet. I have been a lawyer for a long time. I cannot telegraph my moves.
Okay. Attorney, magpapatuloy ba ang prayer rally ninyo po?
That matter, I do not know. I have not discussed that with the BOA. I have yet to verify that from the
Attorney,
Violation ng PNP doon sa pag-stay nila for 4 days na?
Well, there are certainly violations, but as to the enumeration of the violations, we are developing something. I could not reveal that yet.
Attorney, ilang porsyento na po yung nagalugan?
There are. Naku, matagal na po 100%, hindi nga siguro 1,000% eh. 2,000%, 10,000%, ilang beses na po yan binabalik-balikan na po. Oh, ngayon nga po, they're in the process of jackhammering. That's why I have to talk to you so that you will know that that is the situation now. And we are in the process of, I do hope pinapasok na yung abogado ko na para naman may witness naman dun. Yes, sir.
Pwede ba tayo mag-show ng footage para ma-counter natin ang activity sa loob?
Kaya nga, we are trying to do that, sir. Precisely, we are trying to do that so that We will also know kasi ngayon lang ako nakakita na may-ari ka ng, ikaw yung may-ari ng building, hindi ka makakita kung anong ginagawa ng pulis doon sa iyong sariling building. Kaya nga, something has to be done here. And what if it happens to you? No? Sa inyo, inakusahan kayo, rape daw. Oh, kasi gwapong-gwapo si sir. Oh, rape, hindi ko na-rape yan. Oh, tapos napadismiss mo. Tapos doon sa DOJ, natulog doon. Just like that. Tapos may warrant of arrest. Eh, pinasok yung bahay ng pinsan mo. Oh. Tapos mag-jackhammer sila doon sa CR ng bahay ng pinsan mo. Anong gagawin mo? 4 na araw na sila, ginawa na nila yung bahay ng pinsan mo. Hindi naman bahay mo yun. Di ba? This is happening now in KOJC. Of course, you may not be affected, that's why okay lang sa inyo. But what if this happens to you? Bahay ng mga pinsan nyo, bahay ng mga relatives nyo. Doon na magbabahay din ang pulis. At doon na sila kakain, doon na sila magsi-CR, ang baho-baho na ng CR mo, doon na sila natutulog. Ayaw na nilang lumabas. Payag kayo?
Attorney, nung Sabado kasi ng alauna,
Attorney,
Oo.
gusto ni General Torre na sasama yung media sa loob.
Aha.
Napakasunduan.
Aha.
Tapos, di ba, lumabas ka, nag-usap kayo sa isang van.
Oo. Oo.
Paglabas na, pagkatapos niya mag-usap, naiba naman yung ano niya, na hindi na itutuloy yung sasama yung media.
I don't know what are his motives nga. Of course, we are still in the continuing discussion how to, I do not want to also destroy our ongoing discussion on the matter as to how to diffuse the tension. So, no comment na lang muna ako dyan.
Attorney, meron ba talagang bunker sa loob ng KOJC
Attorney. Oo, sige.
Sir, ma'am, pansin niyo po, ang dami naming abogado, pero ako kasi ang pinakamatagal at saka ako yung personal lawyer.
Legal Counsel?
Sa alam ko po, wala. No? Wala. Siya po ang sa akin, nagpa-establish ng JMC Law School. Una po ang gumawa ng mga ano, kasama ng aking mga abogado katulad nila Attorney Resi Rizada. Yung mga justification yan, yung School of Medicine, kami din naggawa niyan, lahat. At saka, saan namin ilagay yung law school? So of course, i-inspect mo. Wala akong alam na may bunker dyan. May underground dyan ilang beses na kasi yung building, meron talaga yung underground. Oo. Basement. Oo. Pero hanggang basement lang po, wala akong nakitang bunker. Yun daw nga, yun yung ano ngayon. Buti naman, hindi pa nila binomba, no? Ang ginagawa ngayon, jackhammer, no? Pero yun ang declarations kahapon.
Yun talaga plano nila, sir.
Bumbahin daw kahapon as of yesterday. Apparently, when they had a meeting siguro last night after our meeting here, eh, siguro jackhammer muna.
Lahat ng basement napasok.
Yes. Ilang beses na po, sir. Ilang beses na.
Attorney from Radyo Pilipinas, totoo po ba na may tear gas at police brutality na nangyayari dun sa ano?
Yes. Ang dami namang videos po, no? Na ano, we can provide you copies. Pero nandun naman sa Facebook ko eh. You can copy kung nandun sa Facebook ko. No? Pwede niyong gamitin so long as nasa Facebook ko.
Gamitin namin.
Huwag lang yung mayroong mga anak ko, ha? Oo, please, please.
Attorney, ilan po yung KOJC member na hawak ng police na ginagawang guide?
Oo.
Parang hostage sila sa loob.
I really do not know anything about that, sir. Pero nung nagsisearch sila, parang may tinatanong-tanongan <laughs> si General Torre na naka, ano-ano, nakabunet, ano-ano. Tingin namin parang former dissidents ng ano, dissidents po ng KOJC. Meron siya. Ano naman?
Dito, sir, dito, sir. Okay. Yung nagdadala ng ano ng AK9, oh, duda namin mga dissidents yun.
K9.
Oo. Kasi sila ang nag-guide eh. Sir, sir, dito, sir. Ganun lang.
Attorney, have you talked with your members outside? Kasi just this morning, parang may mga bully na while nagre-report live, yung mga radio reporters, eh, tarunga din na ako report, na, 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 na.
Sige lang, sige lang. Out of frustration na kasi.
Ang po-provoke eh, oo.
Oh, out of frustration na kasi yan eh. Kaya nga, even I, no, would really ask this dispensa po sa inyo. Sorry talaga, no. Kasi out of frustration, no, ano, kaya nga, we will do something.
Ikaw ba naman agawa ka ng bahay?
I hope I can do something about it, no. We will hold a meeting about that, no. And pasensya na talaga, pasensya na. Out of frustration na kasi pag nakikita sa TV, iba yung angling din kasi ng ibang news station, no. So pasensya na talaga, ha. We will do something about it.
Attorney, gaano kaapektado ngayon ang klase ng Jose Maria College?
Well, I have issued a memorandum, no, being Dean of the College of Law of JMC Law School. Online lang muna kami. As a matter of fact, yung pagpasok nga dito, pinatuloy ko yung acquaintance party pero sa labas na lang. Hindi na po dyan. I really cannot stay long because I have to do something also important for KOJC. And thank you very much for your time. No? Pag ginagawa ko si ito, yung mga ano, may number sa akin na tinatawagan ko, yung ito ay ata or si Brill, no? Ganito na lang gawain natin kung may mga updates, no?
Pero attorney,
Siguro mamayang hapon, gawain na naman natin para may ma-report ko kayo.
pwede na po kaya kami ngayon ang meeting na lumapit?
As of kagabi, wala. Si Colonel Santiago kagabi. Ngayon siguro baka bumalik siya ata yung nagkasalubong habang naglalakad ako. Nandun siya sa kanyang coach, pero hindi ako sigurado. Kagabi, in fairness to him, wala. Wala. Si Colonel Santiago yung in command kahapon. Kagabi. The other day, dyan siya nag-standby pero sa labas. Wala siya sa loob.
Pero attorney, pwede na kami ngayon kaya pong mag-cover ng medyo lumapit na nang hindi po mahaharas kaya ng
That is an option on your part, no? I cannot guarantee yet, no? Kasi I have to meet the board. May pupuntahan lang kasi ako, importante masyado. Tapos pagbalik ko, I will try to set a meeting with the board.
Attorney, last na talaga. May request tayo sa court today para with this ongoing natin na pag-serve ng arrest warrant.
I cannot reveal to you yet, no? Oh, sige, sige po. Salamat po, ha? Salamat.